Darating talaga yung araw na lahat tayo magsasawa na sa larong ito. Pero sana kung dumating man yung araw na yon, wag na wag natin kakalimutan na pinasaya at binigyan tayo ng larong ito ng mga kaibigan. By the way, ako na lang ba yung ganito na ngayon? Dati kasi paggising ko pa lang ng umaga, hahanapin ko na agad yung cellphone ko tapos maglalaro agad ng ML. May pagkakataon pa nga na nakakalimutan na kumain ng agahan hanggang hapunan, kahit pagligo nakakalimutan na din dahil sa kakagrind ng ML. Tapos ngayon napansin ko na okay na ko sa dalawang game, minsan nga hindi na na-open yung account. Ganito na talaga ngayon kasi site na to para magseryoso na sa buhay.
Hindi man ako naging kilala sa larangan ng larong ito, masaya naman ako na marami akong nakilala at nagkaroon ng mga tao na nabigyan ko ng kaunting ngiti.
Walang lungkot na sumisilip. Kailan